Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Aries sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo, itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. O kaya itong ano, strength. So, pwede magdugtong yung kwento, pwede rin hindi. So, pwedeng ito lang, yung kwento, hiwa-hiwalay, or dugtong. Ayusin ko lang tong ilaw. Strength o Magician. O kaya yun. Ito, Six of Cups to. Strength. Dagdagan na natin ng, oh, naging apat. Oh. Usually, dalawa lang yung clarifier card. Pero ngayon, naging apat. So, Strength card, Magician, Six of Cups, Emperor, ano to? Seven of Pentacles. Ito, bida natin, lalaki or babae kung extrovert. So, yun yung ano, description. Alin man sa mga description, pero yun yung una. Kunin nyo lang yung description na sa tingin nyo i-fit sa sitwasyon nyo. Okay? So, pwedeng to, ito mismo kayo. Or person nyo. Or kakilala. Basta, tingnan nyo base sa description. Um, ano nga ba to? Magulang na to. Tatay, nanay, o lolo, lola. Pero more like lola. Lolo, lolo, lola. Kasi yung Pentacles, king at queen yung nanay eh, para sa akin. Nanay, tatay, ito naman, emperor at empress, sila yung mga lola, lolo.
Senior. Pwedeng senior na. So regardless kung anong edad, basta lolo na siya. Lolo, lola. Ibig sabihin, may anak na yung, may anak na yung naging anak niya. May apo na siya agad kahit wala pang fifty o sixty. May ganun kasi. Maagang nag-asawa yung mga anak. So, yun. Alin man sa tatlong yun, yung um, description, lalaki, pwede rin babae kung extrovert, um, lola, lolo, senior. Eh, so pag senior, sixty na talaga to. Hmm, ano meron dito? Papakatatag kasi siya. Yun yung action dito. Papakatatag, brave action, healing, Seven of Pentacles. Um, yun yung turning point. Napunta na siya sa turning point. Ewan ko kung anong na-realize niya or clarity na nakuha niya, pero nasa process na ng pag-heal o pag-move on yung tao dito. So whether nangyayari na to or mangyayari pa lang. Eh, maganda kung ano, alamin natin anong naging problem. Bago tayo magtuloy dito, ilagay ko nga to dito. Teka lang. Ayusin ko lang sandali itong mga card ko kasi wala nang mapaglagay. Ah, masikip eh. So, alamin natin anong nangyari. Bakit siya napunta sa ganitong turning point? Babae. Eh, may mask. Eh, sabi ko nga kanina, ano eh, sabi emperor. Yung emperor natin pwedeng lalaki or babae. Kung extrovert. Pero regardless na lang kung sino to, tong partner niya.
Kasi pwedeng ito yung partner niya, yung babae. Or lalaki kung introvert. So, regardless na nga lang kung sino. Kasi na-discover niya, nag loloko, nagwe-wear ng mask, dishonest, or sinungaling. Yun yung na-discover dito. Kaya ayun. Yun yung naging turning point. Dumating na sa turning point yung tao dito, yung bida natin. Siyempre, bida natin ay Aries. Turning point na parang atakuhan, na mag-move on na lang, mag-heal, at mag-focus na lang sa sarili, gano'n. Kasi nga, naloko pala siya. Naloko, nalinlang, um, sinungaling yung partner, or dishonest, or who knows, baka nag-cheat, kasi deception card nga to eh. Sinungaling. Yung discovery dito, nag-i-investigate kasi ito eh. Ito yung ginagamit ng mga investigator. Magnifier. Magnifying glass. Di ba? Hindi ko alam bakit yung mga uh, investigator ay ano, gumagamit ng ganito. Magnifying glass. Pero pag pinapakita yung mga investigator sa mga cartoon dati, or pwede rin naman, ewan ko sa panahon ngayon, pero nung araw, naalala ko tuloy si Gadget, Gadget Boy ba yun? Teka. Or Detective Conan. Gadget Boy. Teka. Yung pinanood ko nung dat, nung bata pa ako. Na ginawa pa nga movie. So, ayan. Basta, yung magnifying glass, laging parang nire-relate sa investigation. So, yun yung nalaman niya, na-discover na may cheating na nangyayari or lying, dishonesty. Kaya ano to? Two of candles o two of wands. Two of wands. Oh.
Chariot. Ito two. Two of Swords. Eh, pag ganyan, isa na lang meaning yan. Basta may umulit, pinag-iisa ko na lang yung meaning. So, ang dating sa akin, sa period na to, whether nangyari na to or mangyari pa lang. Chariot, ano. Um, mukhang single reading kasi to eh. Dahil nalin lang nga eh. Tapos, nasa process ng pag-move on, pag-heal. So, more like, mukha na tong single reading. Ang dating sa period na to, mukhang single pa rin siya. Single pa rin yung Aries. Focus na lang muna talaga siya sa sarili niya or sabihin natin, kung maging open man siya sa dating, eh, hindi siya magsiseryoso. Hanapin niya yung best option bago siya magseryoso. So, ganun. Yan dating dito. Pa-focus siya sa sariling success. Basta more like, priority ang sarili. Sariling happiness, sariling career. Ngayon, ito. Oh, temperance. Ano kaya yung <laughs> temperance? Kakabalikan pa ba yung mga yan? Sa kabila ng lahat. Ayan natin. Baka iba meaning niya. Marami namang meaning yan eh, di ba? Pwede nga balance lang yan, di ba? Ano yung temperance? Uh, ano to? Nine of Swords. Bihira ko kasi gamitin to. Huling gamit ko pa to, nito ay last year pa, nung binili ko. <laughs> Bihirang magamit. Last year pa ng November. Eto. Nine of Swords at the Devil. Itong Temperance. Oh. Nine of Swords. Eh, ano na yan? Tawag dito. Yung temperance natin, sabihin natin, hindi siya reconciliation, kundi um, uh, hanapin ang paghanap ng balance nga.
Kasi recently or in the past or in the present, andito siya sa period na lagi siyang depressed, masyado siyang emotional, hindi na siya nakakapag-isip ng tama. So, doon napapasok ng uh, balance sa pagitan ng emotion at logic. Kaya ano to? Sabihin natin yun na yung negativity sa the devil. Yung lagi nag-iisip ng ne- pessimistic, pagiging pessimistic. Sabihin natin yun, yun na yung negativity dito. Yung negative behavior. Um, masyadong pessimistic yung iba sa inyo. At yun na nga, dito sa, dito sa Temperance, iba-balance yung logic at emotion. Ganun dating sa akin. Yan ang priority. Kasi future yan. Eh, eh, di ibig sabihin, mangyayari pa lang. Ang magiging main priority sa future ay ma-overcome ang depression. Lalo't sabihin natin, hindi madali mag-move on from time to time. Maalala at maalala ang past. Kahit gusto or hindi, may times na gano'n. So, so sabihin natin, whether nangyayari na to or mangyayari pa lang, may tendency na mag-spy pa rin yung iba sa inyo sa kanilang ex or who knows, baka maging obsessed pa rin kahit na toxic or kahit nag-break na sila. Yung bida natin, syempre bida natin ay Aries. So yun yung negativity dito, nadala ng the devil. At yun yung nagko-cause ng depression dito, anxiety, trauma, fear, worriness. Pero again, dito sa Temperance, um, ma-realize niya in the end na kailangan niyang i-balance nga ang logic at emotion.
So, yun na yung magiging conclusion dito. Pag na-balance yung logic at emotion, eh di, dun na, dun na papasok yung self-love, self-respect. Anyways, dito naman tayo sa partner. Ito yung possible partner ng Aries sa reading na to. Ay, baliktad. Hindi ako nagbabasa ng baliktad unless may kodigo. Ang dami kasi memorization. Sumasakit ulo ko. So, possible partner ng Aries sa reading na to ay Pisces, Cancer, Capricorn. Ito, kabibili ko lang nito. So, hindi ko alam kung paano ko siya gagamitin. Isa-isa na lang. Isa-isang card. Tapos clarify natin. Codependency. Addictions are affecting your romantic life. So, clarify natin yung part na yan. Ano pinagsasabi nito? Codependency, addictions are affecting your romantic life. So, lalaki. Baka may ano siya, addiction. Eh, yung tinutukoy dito ay lalaki. Lalaking Aries. So, ito yung partner niya. Stork. Maaring sabihin natin yung addiction dito ay ma ay maaring tamaan ang kanyang Uh, work, career. Beware sa topic ng addiction, bisyo. O sabihin nating lalaki yung um, ang bisyo niya, kundi literal na bisyong um, marami kasing bisyo eh, di ba? Sugal, drugs, alcohol, pag-inom ng ano, alak. So, depende kung ano bang bisyo yan. Pero kung may case din kasi na sabihin natin yung addiction dito ay bad, be- bad behavior in a way na may kinalaman sa obsession, na, na parang mahirapan siya makamove on kung lagi siyang naglo-look back sa past or sa ex niya. Kasi may romantic life doon eh. So, ang dating di dumarating yung someone new kasi nga nagfo-focus pa rin tong taong to doon sa ex niya. So, case-to-case basis, kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. At ito ay ano, general reading. Tanggalin na nga natin to. Ito, love yourself first. Oh, bakit kaya? Ba't niya nasabi yun? Love yourself first. Ay, ito rin yun eh. Love yourself. Oh, ano to? Your self-respect makes you more romantically attractive. So, ang dating sa akin, Um, yung love yourself ay tawag dito, pasayin ang sarili. Happiness kasi ito eh. Sarili muna bago ang iba. Focus lang sa sariling happiness o self-indulgence. At ito kasi ay card ng pagiging playful. Na para bang okay lang maging playful, pero wag mo na magseryoso kung single at badly hurt or hindi pa rin makamove on sa ex. Sabi dito, love yourself. Pamper ang sarili sa pamamagitan ng um, pagbigay sa sarili ng anumang magkukos ng pleasure. At ito ay maging playful in a way na huwag mo na magseryoso. So again, kung badly hurt or kaka alis lang sa toxic um, relationship. Kaya sabi, love yourself first. Okay lang naman mag maging playful in a way na mag-meet ng new friends, new connections. Basta wag mo na um, magsiseryoso or ma-fall in love agad-agad. Mm-hmm. So, basahin ko na lang tong part na to. Ito na yung pinaka-last deck ko. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Kukuha lang ako ng tatlo. Dali lang naman intindihin to. Kasi mat madali lang talaga dahil ay clean ang message. Oh. Ay. Tayo mag-zoom. Ay, mag-zoom. Hindi ko alam kung bakit. Pero sabi, you must be flexible. Eto. Need to take more efforts. At ang huli, eto, you can be adventurous with this. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.